Makandong na kanina.
Ito guys, oh. Papunta na kami.
Makakandong na.
Papasok na kami dito sa...
Makakandong na.
Ayan guys, ang napakaganda.
Sa ilog.
Ayan guys, papasok na kami at mamimili kami ng cottage. Ayan ang mga cottage guys, oh. Ayun, I love! Ayan, Ngile River. Ah, Ngile River. Ito guys, kasi ngayon lang kami napunta rito. Ay, maganda pala doon, oh. Meron na akong nakikitang pwedeng papicturan doon. Ayun guys, oh. Papuso. <laughs> Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Oh. Ayun, ang ganda oh, yung mga cottage. Napaka-refreshing dito. Ayun, number five. Pun- nagpunta na ang aking mga family palibot. Ayan guys. Mm, ayun. Uy, ang ganda oh. Uy, may mga asong magaganda. Ay, ang ilog. Ayan guys.
Init ng tubig. Dito din, mainit ng tubig.
Ang Palibot family nandito na naman sa Angile River.
Malilom.
Ano daw kasi doon sa kabila, nung unang pang presyo yun. Kaya mahal nung ano pa.
Tigi-tigis na kayo mga bata lang.
Ayan guys, oh, oh.
Ang si Medong.
Tsaka sa kayo ate.
Swimming.
Ito pa, ate, oh.
Ay, ate,
Kinukurot ako ng kinukurot ni Kakay.
Bakit? Nakikita nga namin eh. <laughs>
doon pa, alagyan mo ako ng...
Hmm.
Ay, ay.
Hindi, para ma- hindi ako mangitim.
Eh, Diyos ko pala umiti. Eh,
Zero ko.
Baka daw umitim.
Adonis, sagad na yan pa.
Pero maganda kasi malapit lang dito ka ang cottage namin, malapit lang dito sa tubig guys, oh.
Open? Open natin.
Hi.
Oh, hello. Ayan ang mga apo. Oh, ayan na guys. Ah.
Ah, ayusin niyo muna yung ihawin dyan, oh. Sinabi ko na, ang hirap mga parilya.
Ano?